Alamin mo natin ang sitwasyon ng trapiko sa Quezon Avenue, EDSA. May report ang ating kasamang si Bernard Ferrer live. Bernard?
Audrey, madami na ang mga sasakyan dito sa Quezon Avenue sa Quezon City. Tuloy-tuloy ang usad ng mga sasakyan patungo sa bahagi ng North EDSA. Wala ring problema ang mga sasakyan papunta sa EDSA Kamuning dahil mabilis din ang usad ng mga sasakyan. Fast-moving din ang mga sasakyan patungong Elliptical Road. May bahagyalang pagtigil da sa ilang stoplight sa lugar. Isang road crash incident ang nangyari sa EDSA bago makarating sa Polymedic kanina, pero mabilis namang naalis ang kotse. Patuloy na pinag-iingat ang mga motorista, lalo't napapadalas ang pag-ulan at hindi maiwasan na maging basa o madulas ang daan. Ugaliin din na i-check ang battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire, at self o ang sarili. Audrey, paalala sa ating mga motorista ngayong Biyernes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 9 at 0 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Huwag din kalimutang magdala ng panangga sa ulan, lalo na tuwing hapon o gabi. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.